Kapag nagbenta ka ng product na hindi ka match nung kung ano yung nasa listing ng product detail page sa Amazon, pwede kang mayari kay Amazon at pwede kang matanggalan ng account. Dito sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano maiwasan yon. So panoorin mo hanggang sa huli, okay? Hi! Si Coach Jonel po ito at sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ang nangyayari pagka nagkamali ka ng benta ng product sa Amazon. Kasi alam nyo, sa Amazon, kung ano yung nasa description ng listing, kunyari kung ano yung color niya, ano yung flavor niya, ano yung size niya, ano yung bigat niya, eh dapat yun exactly yung ibebenta mo sa Amazon, okay? So lalo na kung online arbitrage ka at traditional wholesale or I guess wholesale in general, okay? So ngayon, kung uh, kunyari itong uh, product na to, kunyari ito yung naabot ko. Pag magbebenta ka ng ganito sa Amazon, kunyari nakita mo yung listing na to, dapat yung ibebenta mong product ay eksaktong-eksaktong ito. Okay? Kunyari may extra lang na button to, so iba na. Or kunyari iba na yung size niya, iba na. Or kunyari hindi mo nakikita, kunyari ito, uh, dapat dalawa yung battery niya. Pero kunyari nakita mong version ay iisa yung battery na kailangan or tatlo yung battery or iba yung size ng battery. Yung mga ganong mismatch na tipo. So, uh, pwedeng mangyari yun sa'yo. Pwede kang, pwede mong ma-overlook yun. Tapos, pagka mali yung nakuha ng customer, not as described, so yung pinakamagandang mangyayari sa'yo is uh, i-return niya. Okay, i-return niya, tapos uh, i-refund niya. So, yun, uh, mababawasan yung pera mo. Tapos yung product mo, sayang. Maganda na yun, maganda na yun. Uh, ang pinakamasamang pwedeng mangyari sa'yo is kung may magreklamo, tapos uh, yung Amazon eh, may gagawin sa account mo. So, sa unang mistake, okay lang naman uh, for most cases. Pero hindi na dapat maulit yon. So, ipapakita ko sa inyo, punta tayo sa screen ko para mas ma-explain ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko. So, ito yung uh, isa sa mga magagandang example na pwede kong ipakita sa inyo. Kasi uh, meron sa aking nagtanong, okay, uh, tungkol dito sa product na ito. So, pinakita niya, uh, Coach, pakicheck nga po itong product na to kung okay siya. So, ako, di tinitignan ko siya, twenty-nine ninety siya rito. Tapos, ito binigay niya rin yung source dito, so fourteen. So, ano, parang uh, nasa kalahati, di ba? Uh, mababa pa sa kalahati actually, ng kalahati ng twenty-nine, ano, twenty-nine ninety. So halos ano, parang fifteen na, parang gano'n, di ba? So dito fourteen siya. So okay, posible na profitable tong product na to. So syempre ako, chinek ko yung data niya. So chinek ko kung ilan yung uh, sellers, kung ano, kung uh, gaano siya kabenta. So everything checks out actually. Tapos maya-maya ako parang hmm, teka lang, may nakita ako dito na mali. Tingnan natin, okay? So dito, sa picture nito, parang medyo iba. Parang hindi ba parang mas mataba ito na mas maikli? Parang ganon. So, tinignan ko ngayon. So, so since walang size dito, okay, so naghanap-hanap ako sa ibaba.
Tapos dito, nakita ko, ayan. So sabi niya size, point zero eight ounces, two point three grams, kanya. Tapos tinignan ko to dito, oy, point three ounces, one gram. So maliit lang na kung hindi ko sana napansin, eh nasabi ko sana dun sa taong nagpa-check na yun na sige, go ahead, bili mo yan, okay yan, di ba? So buti na lang, uh, hinanap ko to, tinignan ko yung size. Kasi actually ako, uh, namumuntikan ako dito eh. Kasi marami sa mga nasosource ko, uh, at least nitong panahon na to ay cosmetics. Tapos napapansin ko na ano yung sizes nila parang ano magkakaiba, parang ganon. So kaya ano kaya naging ugali ko na na-check yung mga yan para hindi ako magkamali, okay, para sa mga kliyente ko. So yun nga, uh, di mismatch siya, di ba? Kung ano, kung hindi siya nagtanong, kung na-overexcite siya, tapos uh, ano, parang binili niya tong product na to, so tumubo siya ng konti. Tapos meron nag-e-expect ng mas malaki at nakuha yung mas maliit, eh patay siya, di ba? So make sure na number one, i-check nyo kung pareho yung picture, okay? So minsan, okay, minsan nangyayari na nag-a-update yung uh, ano, nag-a-update yung uh, product image, okay? So minsan, you know, may new look yung product pero same product pa rin. Yun, kumbaga nag-upgrade sila ng packaging, di ba? So okay pa rin yon. Pero sa mga cases na yon, make sure na pareho yung flavor, make sure na pareho yung size, tapos make sure na pareho yung, yung kumbaga yung feature niya. Kunyari, sinabing plumping lip serum to. So make sure na meron ka makikitang plumpy, plumping lip serum. Ayan, may plumping lip serum dyan. So tingnan mo yung title, okay? Tapos, syempre, tingnan mo rin yung ano niya, yung kunyari kung vitamins yan. Tapos, uh, nakita mo na medyo iba yung picture, ah, parang ganon. So, tingnan mo yung contents. Uh, kung makikita mo yung nutritional, ano niya, nutritional facts niya, yung kung ano yung laman niya, ingredients niya, parang ganon. So, tingnan mo rin yung ibang pictures kung available. Tapos, tingnan mo siya dun sa pagsosourcean mo kung pareho siya. Okay? Kasi, mahirap yung makabenta ka ng maling product. Uh, talagang ano yan, um, medyo may kaso yan. Sa una, again, kagaya ng sabi ko sa una, okay pa. Pero pagka naulit ng naulit, so pwedeng mawalan ka ng account. Pero ang masama dyan, syempre, kung nakabili ka ng ilang units niyan, tapos mismatch, tapos uh, nagpaso na yung return dun sa store, so di mo na mababalik, anong gagawin mo dun sa product since hindi mo na siya pwedeng ibenta? So sayang yung pera mo, di ba? Sayang yung ibinili mo sa lahat ng mga products na to. So ngayon, ang sinasabi ko is double check everything, okay? Make sure na as much as possible, same image, okay? Yung title dapat nandyan, same brand of course, 'di ba? Tapos tingnan mo yung ano, yung yung dito niya, yung bullets niya para makita mo kung siyang siya yung product. Kasi meron namang iba na ano, yung mga descriptions is hindi parehong pareho. Pero yung iba meron silang uh, item number, parang ganun. Makikita mo sa mga ano yan, sa mga hardware, meron silang part number or compatible with ganito.
So, hanapin mo sa description ng pagkukuhanan mo dito kung meron siyang sinasabing part number or, uh, you know, compatible with this. Kasi ano, yung ano, yung experience ko sa mga hardware items, yung mga kunyari mga parts ganyan, yung mga saksakan, yung mga tipong ganon, <laughs> okay? Uh, medyo iba yung itsura ng picture kasi iba yung anggulo. Parang kunyari sa Amazon, yung saksakan eh nakaharap sa yung ganyan. Kunyari ito yung saksakan. Sorry kung pangit yung ano, wala akong wala akong sample dito sa harapan ko. Pero kunyari yung saksakan nakaganyan yung anggulo sa'yo. Tapos doon sa store, ang anggulo niya, yung puwitan niya, parang hindi mo nakikita yung saksakan. So minsan ang hirap i-check. So tingnan mo rin yung iba pang factors. Kunyari yung model number, ganyan, yung item number, or pwede rin yung U P C. Uh, pero kasi ang problema dito sa Amazon, itong mga U P C kung minsan eh hindi ano, hindi accurate. Yan yung U P C dito sa product details. Hindi siya accurate kung minsan eh, unfortunately. So kasi marami sa mga listing na ginawa nung unang unang panahon pa na same na listing hanggang ngayon existing. So pwede, yung iba sa kanila ano parang nag ibang U P C nilalagay nila, parang ganon. Uh, siguro pag-uusapan natin yan sa isa pang video ano. Pero yun nga, nangyayari yun. So hindi masyadong reliable sa akin U P C, but it can be something na i- pwede mo i-check. Uh, pwede mo i-check yung dimensions, 'di ba? Yung weight niya. So tingnan mo rin yung timbang niya, yung dimension niya, baka sakali na mag ano, mag uh, ano siya, mag-proceed. Tapos yung item number yan, pwede mo rin tingnan yan, okay? Ngayon, uh, minsan, okay, makikita mo na everything works out na ang ganda-ganda siyang siya yan. Pero may ano, may pinagkaiba. Kunyari ito, sheer pale pink siya. Pero yung picture niya parang hindi pink kundi reddish, parang ganon, or orange, parang ganon, or yellow. So yung ibig ko sabihin is mismatched yung title saka yung picture. Pero everything else checks out. Maganda yung data niya, may, may profitable na source siya. Tapos ikaw na ano, eh, you know, halos sure ka na na, or pwedeng sure na sure ka na na siya yung product na yan, may model number. Pero iba yung picture, saka iba yung title. Sa mga ganong cases, uh, okay lang naman. Pero ako kasi personally, iniiwasan ko yung mga yon. Bakit? Kasi syempre, yung mga customer, you know, meron, meron at meron dyan na kung ano yung nakita nilang picture, yun yung i-expect nila. Or meron naman na kabaliktaran, kung ano yung nabasa nila dito sa title, yun ang i-expect nila. Ngayon, kung merong mismatch dyan sa tatlong yan, or kahit sa description, or at least, at least yung, yung title saka itong, ano, itong picture, kung may nakikita kang mismatch, so malamang yung customer din na tumitingin dyan, malamang makakita rin ng mismatch. So pwedeng iba yung expectation niya. Pwedeng nakuha niya, pwedeng nabili mo yung tamang product, na ipadala mo yung tamang product, nabenta mo yung tamang product. Pero dun sa utak ng customer, iba yung iniisip niya na makukuha niya. So pwede ka pa rin mag-end up na gano'n na ano na para sasabihin nila mismatched yung product mo. So kailangan mo mag-ingat sa gano'n. Ako lang, personally, kung ako'y pakikinggan nyo, pag may mismatch na gano'n, any confusion, yung tipong mapapatingin ka tapos, hmm, alin kaya dito, ito ba talaga yun? Parang, I, I just skip it. Kasi ayoko mapahamak, buti na yung malinis kasi may magreklamo na customer sa mga ganyan.
So, tandaan nyo ha, tignan nyo mabuti yung mga product page, tapos tignan nyo mabuti yung source mo kung parehong-pareho siya. At ito ay nag-a-apply sa online arbitrage especially. Tapos, uh, pwede rin mag-apply sa, ano, sa traditional wholesale. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag mo kalimutang i-like at uh, kung meron kang tanong or video request na gusto matutunan, ilagay mo sa comment sa ibaba. Tapos, syempre, huwag mo rin kalimutang mag-subscribe para matuwa naman ako, di ba? So, yun po. I hope nakatulong sa inyo tong video na to and uh, maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito and I'll see you next video. Bye!